Ay, Diyos ko! Narinig mo ba ang pagsabog na yun, Damian? Mukhang malapit lang yun mula dito sa ating kinaroroonan ah. Abay, oo nga ah. Malakas ang pagsabog eh. Malamang na malapit lang yon. Hala tara at puntahan natin. At kailangan mai-report yan sa kinauukulan. Magandang araw sa lahat ng tagapakinig. Halina at tunghayan ang isa na namang kwento na bagamat maiksi lamang ay punong-puno naman ng mahahalagang aral na maaari nating maging gabay sa pang-araw-araw nating buhay. Ngunit bago po ang lahat ay inaanyayahan ko po kayo na maglaan ng ilang minuto upang mag-iwan ng komento o opinyon na kung sa inyo man nangyari ang ganitong karanasan ay tutulungan niyo ba ang isang estranghero sa abot ng inyong makakaya? O siya ba ay babaliwalain na lamang? Huwag pong mag-atubiling mag-comment at ang pag-subscribe ay napakalaking tulong na po para sa paglago ng ating channel. Maraming salamat po. Magandang araw. Ako si Eloisa. Dito ipinanganak at nagkaisip at dito na rin nakabuo ng pamilya sa isang maliit na baryo sa siyudad ng Baguio. Ay, Diyos ko! Aksidente nga, Damian. Ayun o, at umuusok pa sa banda roon. Abay, madali ka, Eloisa. Tumawag tayo ng pulis at i-report ang nangyaring ito. Ay, teka, Damian. Hindi, hindi mo ba nakikita? May taong nakahandusay sa gawing iyon. Ayun oh! Diyos kong mahabagin. Ay, tao nga ito, Eloisa. Isang lalaki. Teka at pupulsuhan ko. Buhay pa siya. Normal pa ang kanyang pulsuhan at ito ang dibdib niya eh. May malakas pang pintig. Siya nga ba? Ay, salamat naman kung ganoon. Anong gagawin natin, Damian? Tinatanong pa ba yan? Halika, tulungan mo ko. Pagtulungan nating madala ang lalaking ito sa bahay at nang malapatan ng paunang lunas. Sa tingin ko naman ay hindi malala ang kanyang kondisyon.
Ang aming nayon ay may magkakalayong bahay at ang kalsadang tinatakbuhan ng mangilan-ngilang biyahero ay kinakailangan ng ibayong pag-iingat dahil nahaharangan lamang ng mababang konkreto ang gilid at isang maling galaw, maaaring mahulog sa may kalalimang bangin. Na mga sandaling yun ay nalaglag ang isang motorsiklo at sa hindi kalayuan, natagpuan namin ang katawan ng isang lalaki na ang tansya ko ay nasa edad trenta. Kahit may kabigatan ng lalaki ay nagawa naming madala ito sa aming maliit na bahay at inihiga sa papag na kawayan. Madali ka, Eloisa. Magpakulo ka ng dahon ng bayabas. Tapangan mo kung maaari ha at ilagay mo sa stainless na palanggana. May mga galos ang lalaking ito at kailangan malinis ang kanyang sugat. Oo, sige. May malinis na bimpo sa batalan ha. Siya mong ipampunas sa kanya. Eh, Eloisa, kumuha ka rin ng damit. Meron dyan sa aparador. Yung polo kong kulay puti, sa, sa tansya ko ay magkakasya naman sa kanya yon. Nang malapatan ng lunas ang lalaki ay hinayaan muna namin ito. Wala pa itong malay ngunit panay naman ang kilos ng ulo nito. At maya-maya ay dahan-dahang nagmulat ito ng mga mata. Di naman ito ang kanyang ulo at napakunot noo itong napatingin sa kabuuan ng bahay. At nang mapako ang tingin nito sa amin ay bigla itong nagwika sa nanghihinang boses. Na, nasaan ako? Anong lugar ito? Bakit ako naririto? At sino kayo? Eh, teka iho, isa-isang tanong lang ha. Saka wag mo munang pwersahin ang sarili mo. Sariwa pa ang mga galos at ang sugat mo sa noo ay namamaga pa. Pa- pasensya na ho. Dami akong tanong dahil wala akong alam. Wala akong maalala na kahit ano. Ah, masakit pa ang ulo ko. At ramdam kong umiikot ang paligid. Yan ang nga bang sinasabi ko. Mahina ka pa kasi. At hindi mo pa kayang tumayo. Hala sige at mahiga ka muna ha. Damian, ito ang mainit na salabat. Kailangan mainitan ng kanyang sikmura. Maya-maya ay kakatayin ko ang isang inahin upang makahigop siya ng masustansyang sabaw.
Ah, ano nga ba ang pangalan mo, iho? Mukhang hindi ka taga rito, hindi ba? Base sa iyong kasuotan ay mukhang biyahero ka na galing sa malayong lugar. Bagamat may mangilan-ngilang punit ang suot nitong itim na leather jacket, ay napuna kong galing ito sa isang kasiyahan. At base na rin sa amoy ng alak sa kanyang paghinga. Kaya marahil ito naaksidente ay dahil sa nakainom ito. Pangalan? Ah, ano nga ba? Teka, ano nga ba ang pangalan ko? Sino nga ba ako? Ha? Abay, hindi mo alam ang pangalan mo. Ay, kakatwa naman. Ako na may hindi nakapag-aral. Hindi ko man alam isulat ang aking pangalan ay hindi ko naman makakalimutan kung sino ako. Paano ba ito, Eloisa? Hindi niya daw maalala ang pangalan niya. At teka, minsan ay nakarinig na ako sa isang drama sa radyo eh. Ah, ano nga ba ang tawag sa ganyan? Ah, in... I, insomnia. Oo, tama. Insomnia yata yun. Kapag hindi mo maalala ang iyong pangalan ay mayroon kang insomnia. Malamang ay dahil sa aksidenteng nangyari sa'yo. Ah, ganun ba yun, Eloisa? Ay, hayaan mo, Ginoo. Bukas na bukas din ay papupuntahin ko dito si Eric. Isa siyang rehistradong nurse sa bayan pero doon lamang siya nakatira sa pagtawid ng nakalutang na tulay sa bukana ng baryo. Makikiusap ako na kung maaari ay masuri niya ang iyong kalagayan. Ang tanging natatandaan ko lang ay lumapag ang aking katawan sa madamong lugar. Tumama ang ulo ko sa maliit na bato at ah, hindi ko na alam. Bigla na lang naging blanko ang lahat. Wala na akong maalala na kahit anuman. Kinabukasan niya ay ipinasuri namin ang lalaki sa kalapit baryo naming si Eric. Isa itong registered nurse sa isang ospital ng aming bayan. Ayon sa kanya, ang lalaki ay mayroong temporary amnesia. Pangkaraniwan daw itong nangyayari kung ang pasyente ay mahinang nauntog o nagkaroon ng hindi malalang injury sa ulo. At hindi daw namin ito dapat ipag-alala ng sobra dahil kusang babalik ang memorya ng utak sa loob lamang ng ilang araw.
Sinuri din nito ang mga sugat at bukol sa noo ng lalaki at sinabing wala namang malalang epekto ang mga ito sa pasyente. At nang umaga ding yon, ay hindi na ako nagulat sa reaksyon ng aming anak na si Baste pagkakita sa aming panauhin. At sino naman yan? Pag uwi ko kagabi ay nagulat ako sa taong nakahiga dyan. Pero dahil inaantok na ako ay pinagkibit balikat ko muna. Pero ngayon na nakikita ko pa rin ang taong yan sa bahay na ito ay siguro naman ay masasagot niyo ako, Nay, Tay. Ah, gising ka na pala, Baste. Siya nga pala si... O, wala nga pala siyang pangalan. Ano? Anong kalokohan to? Anong walang pangalan, ha? Ipinanganak siya ng nanay niya at hindi binigyan ng pangalan? Pwede ba yun? Ako nga ay wag niyong pinaglololoko. Ah, ang ibig sabihin ng tatay mo ay may kondisyon ng ating panauhin na tinatawag na amnesia. Pero hindi naman daw magtatagal at magiging maayos din siya. Isinalaysay namin ni Damian sa aming anak na si Baste ang lahat ng naganap mula nang nakuha namin ang lalaking iyon mula sa kinasangkutan nitong aksidente. At ipinaalam din namin sa kanya na mananatili muna ito pansamantala sa aming tahanan hanggang sa ito ay gumaling. Ano naman ang ibig niyo sabihin, Nay? Na habang may kabobohan at katangahan ng taong yan ay mananatili siya dito sa ating poder? Aha? A- anong sinasabi mo, Baste? Hindi niya alam ang pangalan niya, di ba? Eh di may kabobohan ng taong yan. Ah, hayaan mo, Baste, anak. Maging maayos lamang ang lagay niya ay a- ako na mismo magsasabi sa kanya na kailangan niya ng umalis at bumalik sa kanilang lugar. Pero sa ngayon ay hayaan mo munang kupkupin natin siya hanggang sa siya ay gumaling. At hanggang bumalik na ang kanyang ala-ala. Ewan ko sa inyo, Nay. Nagpapakahirap tayo sa paghahanap buhay. At halos hindi na nga magkasya sa pang-araw-araw natin ang kinikita ko. At ang pinagbebentahan nyo ng mga gulay ay nag-ampon pa kayo ng isa pang palamunin. At talagang nagkatay pa kayo ng inahing manok kahapon.
Alam niyo bang inilalaan ko para sa kaarawan ko ang mga inahin na yun? Pagkatapos ay binawasan niyo dahil lang sa taong yan na hindi naman natin kaano-ano. Hindi niyo nga alam eh, baka mambubudol ang taong yan. Ah, anak naman, hayaan mo na lang muna ha. Na- nakakaawa naman kasi ang kanyang kalagayan. Baka kung mapano siya kung hayaan natin magpalaboy-laboy siya sa daan. Lalo't hindi niya maalala ang kanyang nakaraan. Eh, makasagot na ho, ano? Mm, pasensya na po kung nakakaabala ko sa inyong tahanan. Pero hayaan niyo at kusa akong aalis kapag naalala ko na kung saan ako nakatira. Pasensya na ho. Talaga. Ah, Aling Eloisa? Ah, Baste. Abay, dapat lang. Kung po pwede nga lang ay umalis ka na bukas na bukas din. Talagang nakakaabala ka dito. At talagang nabawasan ang manok na nakalaan sa kaarawan ko dahil lang sa'yo. Alam mo bang tuwing may okasyon lang kami nakakakain ng manok, ha? Pero walang sabi-sabi na kinatay yun ni nanay dahil sa'yo. Nakakapikon! Napayuko na lang ang lalaki at hindi na sinagot ang huling sinabi ni Baste. Halatang umiiwas na lamang ito para hindi na humaba pa ang argumento. Ang mga araw na dumaan ay naging magaan para sa amin ni Damian. Tumutulong sa pagtatanim at sa iba pang gawaing bahay ang lalaking aming panauhin. Magaan itong kasama at hindi namin naringgan ng kahit anong reklamo. At dahil hindi pa rin niya maalala ang kanyang pangalan, ay tinawag namin siya sa pangalang David. Pero kung gaano kagaan ang loob namin kay David, ay hindi pa rin nagbabago ang pagtrato ng anak naming si Baste sa kanya. Uy, sarap buhay ng bisita namin oh. Ah, andyan ka na pala, Baste. Kanina ka pa iniintay ni Nanay Eloisa, pero hating gabi na kaya pinatulog ko na sila at ang sabi ko'y ako na mag-aantay sa'yo. Abat, nakakaloko ka.
At bakit mo naman ako aantayin ha? Asawa ba kita? At ang lakas naman ng loob mong tawaging nanay ang nanay ko gayong hindi naman tayo magkapatid. Hoy, kung sino ka man Poncio Pilato. Ah, David. David na lang ang itawag mo sa akin. Yan ang pangalang binigay sa akin ni nanay at kay David, kay Juan, o kahit Poncio Pilato. Ang punto ko, hindi naman tayo magkapatid para tawagin mong nanay ang nanay ko. Nirerespeto ko ang magulang mo kaya nanay at tatay ko na rin sila. At wala akong pakialam kung hindi man tayo magkapatid. At napakaswerte ko nga dahil hindi ako nagkaroon ng kapatid na kagaya mo. Aba't, lumabas din ang angas mo ah. Sabi ko lang nga ba at nagpapakitang tao ka lang para mabudol mo sila nanay. Totoong tao ako dahil tao akong tinanggap nila Nanay Eloisa. Pero oo, tama ka. Nagpapakitang tao ako sa'yo kahit hindi tao ang asal mo. Aba't, talagang sinasagad mo ang pasensya ko ha? Baste, tama na yan. Baste naman, kung ayaw mo kay David, adi, kahit igalang mo na lang ang desisyon namin ng nanay mo. Kusa namin kinupkup si David at bisita natin siya. Hindi naman magtatagal ay aalis din siya dito sa atin. Pero maaari ba anak, na habang nandito si David ay hayaan mo na lang munang ituring namin siya bilang anak na rin. Oh, bahala nga kayo. Sige, magpakatanga kayo sa pagkupkup sa taong yan. Pero hanggat nandito yan, hinding hindi ko ibibigay sa inyo ang sweldo ko para ipakain nyo lang sa taong hindi ko kilala. Isang linggo ang lumipas, may pagbabagong naganap kay David. Bumalik na ang kanyang alaala. Ang tunay niyang pangalan ay Ricardo Mendoza. Mula sa lungsod ng Maynila ay nagtungo siya ng Dagupan dahil may dinaluhan siyang kasal ng kanyang kakilala. Hindi naiwasang nakainom at nakatuwaan niyang umakyat ng Baguio gamit ang motorsiklo ng kanyang kaibigan. Hanggang sa siya nga ay maaksidente sa aming lugar.
Sa wakas ay may tunay ka ng pangalan. At siguro naman ay alam mo na kung saang lupalop ka nakatira. Maaari ka nang umalis. Hindi ko na iintayin at hindi ko na kailangan ang iyong pasasalamat. Basta't ang gusto ko ay mawala ka na sa bahay na ito. Hindi ko naman talaga dapat ipagpasalamat ang magaspang mong ugali. Alam mo, napakaswerte mo. Dahil kahit gaano kabulok ang kalooban mo ay pinagkalooban ka pa rin ng Diyos ng mabubuting magulang. Sayang lang at napakamalas nila Nanay Eloisa na nagkaroon ng isang anak na kagaya mo. O ba't talagang? Tama na yan, Baste. Mula ngayon ay mapapanatag ka na dahil gaya ng iyong kagustuhan ay aalis na si David at babalik na siya sa kanila. Nay Eloisa, maraming salamat sa lahat. Hindi ko po makakalimutan ang utang ko sa inyo ang aking buhay. Ah, eto po. Nakasulat sa papel na yan ang numero ng aking telepono sa Maynila. Ano't ano man ho ang inyong problema ay huwag na huwag kayong mag-aatubiling tawagan ako. Maaasahan ko ba, Nay Eloisa? Ay, kung maaari lang ay dumito ka na lang muna sa amin, David. Ngunit alam naming meron kang buhay sa Maynila na dapat mong harapin. At malamang na nag-aalala na sa iyo ang iyong mga mahal sa buhay. Mag-iingat ka, ha? Baunin mo ang aming pagmamahal bilang naging magulang mo na kami sa maiksing panahon. Nung araw ding yon ay umalis si David. Hindi ko napigilan ang aking luha. Dahil sa maiksing panahon ay napamahal na siya sa amin. Wala kaming kaalam-alam sa tunay na pagkatao ni David o Ricardo Mendoza sa tunay niyang pangalan. Siya pala ay isang C E O ng napakalaking kumpanya sa Maynila. Dinaluhan niya ang kasal ng isa niyang tauhan na nakapangasawa sa Dagupan, Pangasinan. Hanggang sa nangyari ang aksidente.
Ngayong nagbalik na ang alaala niya ay muli niya na namang nilakbay ang totoo niyang buhay sa lungsod. Kabi-kabilang meeting at pakikipagnegosasyon sa iba't ibang malalaking kumpanya. Sa madaling sabi, tunay na abala si Ricardo sa pagpapaunlad pa ng kanyang mga negosyo. Ilang buwan ang nakalipas, tinawagan ko siya sa numerong ibinigay niya sa akin. Nais ko siyang kamustahin. At dahil na rin sa may kailangan akong hinging pabor sa kanya. Wala akong ibang matatakbuhan ng mga oras na iyon. Kaya nakipagsapalaran ako na siya ay kausapin. Nang sandaling yon ay may sakit si Damian. Isinugod namin siya sa pagamutan. Ang sabi ng doktor ay kidney failure. At ang tanging kaligtasan niya lang ay ang maoperahan at matanggal ang namuong bato sa kanyang kidney. Isang magandang boses ng babae ang aking nakausap sa kabilang linya. At sinabi nito na makakarating daw ang mensahe sa kanyang boss. Pagkaraan ng ilang araw ay dumating ang pamilyar na mukha ng lalaki. Si David o si Ricardo sa tunay niyang pangalan. Ngunit taliwas sa aking inaasahan, napakakisig ni Ricardo at napakayaman. Sa labas ay naghihintay ang dalawang bodyguard malapit sa kanyang mamahaling kotse. Tulad ko ay laking gulat ni Baste at halos hindi nakapagsalita. Kumusta, Nay Eloisa? At kumusta ka naman, Baste? Uh, huh? I- ikaw? Ikaw si David? Ah, anong... Paanong nangyari na ma- mayaman ka? Hindi na ako magpapaligoy-ligoy. Narito ako para bumawi kay Nanay Eloisa at Tatay Damian. Napakabuti ng iyong kalooban, Nay. Dahil kahit hindi niyo batid ang aking katauhan, ay hindi kayo nagdalawang isip na tulungan ako. Hayaan niyong ibalik ko sa inyo ang lahat ng tulong na ginawa ninyo para sa akin. Nagkakandautal at hindi malaman ni Baste kung paano niya bibigkasin ang salitang nais niyang sabihin. Sa sobrang kahihiyan ng aking anak sa taong kaharap nito, ay nagulat ako nang bigla niya itong hawakan sa kamay at saka nanikluhod.
Uh, uh, David, uh, ang ibig kong sabihin ay, S- Sir Ricardo, pa- patawarin mo ako sa mga ginawa ko sa'yo. O uh, ang, ang dapat pala ay itinuring din kitang kapatid. Patawarin mo ako. Pa- papasensya ka na sa lahat, sa lahat ng nagawa ko. Itinayo ni Ricardo ang aking anak mula sa pagkakaluhod. At ang ngiting namutawi sa labi niya ay isang senyales ng pagpapatawad. Ligtas na nailabas ng ospital ang aking asawa at si Ricardo ang nagbayad sa ospital. Binigyan niya kami ng malaking halaga, sapat upang maipaayos namin ang aming bahay. At ang natira ay inilaan namin upang makakuha ng pwesto sa palengke ng aming bayan. Naging maayos ang aming buhay. At lahat ng yon ay dahil sa isang estrangherong minsan ay dumating sa aming buhay. Hanggang dito na lamang at sana po ay nakapulutan ng aral ang aming kasaysayan. God bless po sa lahat.